So, heto na nga po mga ka-One Stories, isa nga po sa mga teams na talaga namang masasabi nating grabe ang inimprove ay ang New York Knicks. Bukod nga sa pagkuha nila kay Mikal Bridges, kumpleto nga po sa two-way player ang team na ito. Kahit nga ang mga analyst, tinawag ang Knicks na contender na kayang tapatan at sabayan ang Boston Celtics. Pero dahil nga unti-unting pag-improve ng lineup nila, which is nakita natin last season, delikado nga po ngayong mai-trade si Julius Randle. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ng balita nga papalitan nga daw po ni Austin Reaves si D'Angelo Russell sa Big Three ng Los Angeles Lakers. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng one x bet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa N B A, P B A at ngayong Paris Olympics. Maaaring makakuha up to twelve thousand cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Maliban nga po mga ka-One Story sa paggawa ng mga bagong game plan na gagamitin ng Lakers next season, isa rin naman sa mga prioridad na gawin ni Coach J J Redick ay ang pagpapa-improve ng performance ng lahat ng kanilang mga batang manlalaro. At uunahin niya dito ang pagtuunan ng pansin ay si Austin Reaves. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa isang interview, naniniwala nga siya na merong pang ilalakas ang laro at galaw ni Austin Reaves. Sa katunayan, kayang-kaya nga nitong magtala ng malaking puntos at maging all-star kung gugustuhin lamang nito. At dahil sa sinabi nga po ni head coach, marami nga po mga fans ang naniniwala na papalitan ni Austin Reaves si D'Angelo Russell sa pwesto ng pagiging Big Three kasama sina LeBron at Anthony Davis. Ngunit mangyayari lamang yan kung sakaling mag-improve ng husto ang performance ni Austin Reaves at maging consistent. Sa ganyang paraan, papalitan niya si D'Angelo Russell. Samantala, inamin nga po mga ka-One Stories ni Stephen A. Smith na hindi nga po siya magugulat kung New York Knicks ang kung sakaling makuha ang top one sa Eastern Conference sa regular season. Sa ginawang move nga ito last year at ngayong off-season, sila na nga ang nakagawa ng super team na binubuo ng napakaraming magagaling na role player na kayang magtala ng napakalalaking puntos. Karamihan dito sa mga manlalaro ng Knicks hindi rin naman kalakihan ng pangalan at maituturing pa na natin bilang isang role player kagaya ni na Jalen Brunson, Mikal Bridges Julius Randle, O G Anunoby, Donte DiVincenzo, Josh Hart at si Mitchell Robinson. Lahat na sila may kakayahang magtala ng malaking puntos at mag-step up. Ang problema, sa dami nga po ng kanilang mga role player, inaasahan mag-aagawan nga ito ng playing time na siyang posibleng sanhi ng pag-trade kay Julius Randle. Base nga po sa ibinulgar na balita, kung sakaling magka-problema ang Knicks sa kalagitnaan ng regular season, hindi malabong mai-trade siya si Julius Randle upang maisaayos ang rotation. Siya rin naman ang nag-iisang player na merong pinakamataas na trade value at willing ipamigay sa ibang team basta't mapalakas ang kanilang roster.